Ano nga ba ang kaibahan ng isang negosyante at isang empleyado? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa video na to. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring bagong content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to ay pag-uusapan natin ng napakaikli lang. Maikli lang! Saglitang lang usap to, ang kaibahan ng negosyante at ang empleyado. Last mga 10 years ago ay naging empleyado rin ako ng marami-raming kumpanya, no? Naging empleyado ako ng mall, ng mga hardware, mga kilalang hardware dito sa Pilipinas. Naging empleyado rin ako ng mga restaurant, mga fast food na yan at mga commissary business. At ito yung mga napapansin ko. Ang mga problema ng mga empleyado, katulad ko na dating empleyado, eh yung sarili natin, yung ano natin, yung kita natin. Ngayong buwan na to, yung sahod ko, ngayong buwan na to, yung mga bayarin ko, expenses namin sa bahay, yung utang namin sa mga ganon, yung ganong mga problema, mga araw-araw na problema. Sa empleyado, yung iniisip natin, yung sariling ano natin, sarili lang natin. Iba kasi sa ngayon, may negosyo na kami ngayon, meron kaming salon. Ito naman yung mga na-experience ko na yung pagnenegosyo ay kakaiba o mas malaki ang problema sa pagiging empleyado. Katulad na lang sa amin, lalo na sa negosyo namin, na ang negosyo namin kasi ay salon at commission based yung pasahod namin. So yung responsibilidad namin is mas malaki kumpara sa ibang negosyo kasi nga commission based kami. Wala kaming fix na binibigay sa tauhan namin. Kaya kailangan namin doblehin, triplehin at paano namin, ito na yung pinoproblema namin. Kung sa empleyado, problema ko dati yung kita ko. Ngayon naman, sa pagiging negosyante, ang problema namin yung kita ng empleyado namin kasi responsibilidad namin sila na kailangan kumita, di ba? Kailangan nila maka-income sa araw na yan, lalo na sa commission base, kailangan may kikitain sila. At habang yung negosyo namin, eh dumodoble yung mga aming pinoproblema. Kung isa kang empleyado, yung problema mo, yung renta nyo sa bahay, yung kuryente nyo sa bahay. Sa isang negosyante is kasama sa problema namin yon, pero nadagdagan ng marami. Problema sa negosyo, problema sa renta, sa store namin, problema sa kuryente, at kung ano-ano pang problemang meron sa negosyo. So, yan yung pagkakaiba ng Negosyante at empleyado. Para sa akin lang na bilang isang negosyante at naging empleyado din ng napakahabang panahon. Oo, magkaiba ng responsibilidad kasi yung responsibilidad mo bilang isang empleyado is yung pamilya mo. Yung pamilya mo lang. Ito lang, yung anak mo, yung asawa mo. Yan lang. Sa negosyante, ang responsibilidad namin is yung buong tauhan namin. Yung isang ano namin, isang bulto ng mga tauhan namin. Hindi lang yung sarili namin. Yung isang talagang ano, paano makakain yung mga tauhan namin. Isipin mo lang kung meron kang 10 trabahante. Lahat yan nakadepende na sa iyo. Nakadepende na sa negosyo mo. Isipin mo yan ha. Yung mga trabahante mo ay nakadepende sa iyo. Kaya mga desisyon mo dyan sa negosyo mo araw-araw is kailangan mong galingan talaga. Para naman, unang-una, hindi magsara yung negosyo mo, kikita yung tauhan mo, at lalaki pa yung negosyo mo. Kasi pag magkamali ka lang ng ano, ng tansya dyan, ng pagdesisyon, yung nakasalalay din yung mga tauhan mo. Hindi na lang to sa pangsariling ano, pangsariling pag-iisip, pati na rin to sa tauhan mo yung nakasalalay yung negosyo mo. Kaya maging mabuti tayong negosyante, mabuti. Magkaiba yung mabuti sa mabait. Yung mabait, kadalasan naaabuso yan. Yung mabuti ay gagawin yung mabuti para sa negosyo. Kasi nakasalalay dyan yung buong team nyo. Ano ba? Yung goal mo, yung pamilya mo, yung pamilya ng tauhan mo, at yung pamilya ng susunod na maging tauhan nyo pa. Lalo na pag yung goal mo is napakalaki, di ba? Gusto mong lumaki ang iyong negosyo. At yan lang for today's video. Napakaiksing video lang to, 5 minutes pero 6 minutes na pala. <laughs> At yan lang. Sa pagnenegosyo ay mahirap talaga. Sa pagiging empleyado ay mahirap rin talaga. Pero marami siyang pagkakaiba. Marami siyang hindi dapat maipagkumpara kasi parehas tayo ng maraming responsibilidad sa kanya-kanyang sarili natin at sa buhay natin. At yan lang muna for today's video. Huwag kalimutan magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco nagsasabing, kumbate, pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo. Tuloy-tuloy lang tayo. Let's go! Bye! Bye!